Welcome back mga kaboxing! So halos tatlong linggo na nga lang po ang aantayin ng mga boxing fans para sa inaabangang bigating rematch ng kasalukuyang undisputed light heavyweight champion na si Artur Beterbiev kontra kay former W B A light heavyweight champion na si Dmitry Bivol ngayong paparating na Pebrero twenty-two. Halos apat na buwan na nga po ang nakalipas nang unang magharap ang dalawa buwan ng Oktubre nitong nakalipas na taon lamang, na kung saan natikman ni Bivol ang pait ng unang pagkatalo sa kanyang buong boxing career at mawala sa kanya ang hinahawakan nito na titulo via twelve round majority decision. Ay sinabi nga po ni Bivol na bagamat natalo siya kay Beterbiev ay sa kaloob-looban niya ay isa pa rin siyang world champion. Dahil ayon sa latest interview kay Bivol ay naiinis daw siya at umiinit ang kanyang ulo pag naririnig niya ang mga katagang former champion o ex-world champion o may talo na siyang isa. Dahil ayon kay Bivol, kahit saan daw siya magpunta, kahit maglalakad-lakad lang siya sa daan o mag-good time sa bar, ay lagi daw tawag sa kanya ay former champion. Bagay na totoo naman po mga kaboxing. Pero ayaw daw talaga ni Bivol na tawagin siya ng ganito. Kaya imbis mag-good time siya sa bar ay nabubwisit na lang daw talaga ito. At kahit daw yung pag-i-introduce sa kanya ng mga ring announcer as former world champion ay di rin siya natutuwa. Bagamat alam naman ni Bivol na wala na siyang magagawa at di na maibabalik pa ang kanyang undefeated record, ay may naisip naman itong isang paraan para matigil na ang pagtawag sa kanya na former champion. At yan ay talunin at agawin ang lahat ng hawak na titulo ni Artur Beterbiev sa kanilang paparating na rematch. Ayon kay Bivol, ayaw na daw niyang isipin ang kanyang unang pagkatalo at kaawaan ang sarili. At gusto na lang daw nitong mag-move on kung kaya puspusan ang pag-iensayo nito para makamit ang panalo ngayong Pebrero. Sa ibang banda naman mga kaboxing, Saul Canelo Alvarez ay nag-ala Manny Pacquiao. Dahil ayon po sa report, si Canelo Alvarez po ay nag-invest ng tumataginting na seventy million dollars para magpatayo ng affordable housing complex o pabahay sa kanyang mga kababayan na pasok sa low income o may mababang kita sa bansang Mexico. Ayon kay Canelo, ang kanyang pabahay daw ay gawa sa sustainable materials para masigurong matibay at komportable ang titira dito. Meron din daw itong mga community spaces like parks, recreational areas at professional training centers na magagamit ng lahat para matuto at magkaroon ng self-development. Dahil sa ginawa na ito ni Canelo ay maraming boxing fans ang mas humanga sa kanya. Hindi lang sa loob ng ring, kundi pati na rin sa labas ng ring. Maraming boxing fans din ang nagsabi na mga ganitong boxer daw ang dapat tularan at gawing modelo ng karamihang sikat na boksingero na puro paghahambog lang ang ginagawa sa social media. Komento ng karamihan na mas pagpapalain pa itong si Canelo Alvarez dahil di daw ito nakakalimot lumingon sa pinanggalingan at tumutulong sa mga nangangailangan.